May ganun talagang tao. Hindi, ako si Pearly. Di ba? Pearly dun sa Marina. Ngayon si Dikya, kaya alam niyo naman, pag mga teleserye may kinalaman sa karagatan, ako kagad ang unang naiisip ng ABS. Ayaw, pinagkakait sa akin ang role na tao naman ako. Kaya huwag na kayo magtaka, ang susunod kong gagampanan, seaweeds na ako, ha? Pero nanonood kayo ng Ariana. Salamat. We're still on until January. We're masarap talaga, si Pokwang nagmamaganda sa role na yun, no? Kasi na-inlove nga sa kanya si Tonton Gutierrez, di ba? Hayaan nyo na, pantaserye lang naman yun. Sa totoong buhay, naniniwala ba kayo ma-inlove sa kanya si Tonton? Eh, mas mukha pa siyang lalaki doon. Siyempre, may pagkakataong siraan ko siya. Di sira. Ganun din naman ginagawa niya eh. Pag wala ako, wala naman kami sinasabing mabuti sa isa't isa. Pero really, nakakatuwa ang ganyan. Talagang sa paningin po niyan, excited na excited na excited na kayong makita at